May tawag kasi kanina ng ganun nga na may parang gumuho at may injured person, so yung nag-response yung team. Tapos sa una is jackhammer po yung pinaka-ano natin. Tapos uh, medyo yung support kasi ma matigas. Solido yung ano, so nangailangan ng mas malaki pang equipment. Ano, kumuha na tayo ng mas malaki yung pinaka-backhoe na para kasi solid yung ano eh. Medyo malaki yung bato. Kaya kailangan ng mas malalaking equipment natin. So una, na-retrieve pa nila yung pinakabubong, na-retrieve pa natin ng mga kasama na yung mga bareta nila, nakuha pa yung una. Tapos yun nga nandun sa may pinakagitna, yung talaga natakpan na siya ng ano eh, malaking bato eh. So need na natin talaga equipment. Yung jackhammer po, yung sa laki ng bato, so kailangan natin ano sa pieces, paliitin natin siya para makakuha natin unti-unti yung platform. Yung backhoe para po mas mapabilis tayo, mas malaki po yung, yung oras na maano natin agad, na ma-retrieve na natin agad yung nasa ilalim. Kasi malaki siya eh. Kasama po natin yung mga, may mga barangay na po na-train sa rescue, then yung Red Cross nandyan din po, tsaka mga bantay bayan din po natin dito sa city. At saka po yung ating ano, engineering, then yung mga equipment sa motor pool natin ng city, uh, nakatulong din po. Pinaka last po ay yung, ito na yung mga six forty po yun eh, na-expose na po yung ano, yung katawan bed. Pero ano pa, uh, nakaipit pa rin siya kaya medyo natag, ano pa, uh, humaba pa yung time natin para ma-retrieve agad. Parang ang ano na, nakaupo siya nung bumaksak. Then uh, nakadapa na siya doon na nakita yung katawan niya. Nakatalikod mismo. Siguro may mga mga six, siguro mga six feet pa yung lalim na binaon niya eh. Mula dun sa ano, flooring usually, ano siya, second floor yung bahay. Uh, umabot siya hanggang ibaba, mga six feet pa mula dun sa pinaka-flooring. Ang inukay natin. Yung kapal ng bato, mga eight to nine feet yun eh. Yung pinakalaki niya. Um, yung pinaka-paa niya, kasi naka-expose yung half body upper. So, yun, ang nakaipit. Medyo ginakhammer yung palitin yung ano, yung nakaipit sa kanya sa paa. Hanggang sa ma-expose natin lahat at pwede natin i-retrieve.
Oh, yung pinaka... Nung makukuha na siya kasi uh, yung paa nakasabit pa eh. So, ginamitan muna natin ng tali para maiangat yung tumabo na yero sa kanya. Then, uh, nung ma-expose na, then medyo binuhat na, paakyat. Yung mga rescuer na po natin, nakahinila na siya doon, nilagay sa body bag, then dinala na po.
Hindi ko kasi alam dyan sila tumira eh. Kung alam ko lang eh. Dapat sila ang tumira doon sa pinapaupahan namin na ano. May dalawa kasing bahay ang kinuha nila dyan. Yung isa yata nabili.
Pahirap talaga yung pinaka-bato eh, ang laki niya eh. So, kailangan unti-untiin talaga natin, hindi natin makukuha ng mabilis. And, uh, ano, kailangan natin ng manpower talaga. Kasi nakabaon siya sa ilalim eh. Kasama yung ulan eh. Uh, maulan, then uh, yun yung nagkakaroon ng hindrance sa atin sa pag-rescue, hindi matuloy-tuloy agad. Po, medyo magiging madulas eh, para yung safety din po nung nagre-rescue natin, uh, inaano nila, uh, inaayos pa para, para maging safe po.